Ang ganda ng ano, ganda ng tubig. Mas mababaw siya ngayon. Hello everyone! Nandito ako sa tabing dagat na naman uh, para magpahangin, magtambay-tambay at mag-iisip kung anong isip iisipin. <laughs> Shout out Team Cars Movie Time. Ayan. At ang ating magandang uh, team leader, Cars Movie Time. Uh, shout out sa mga members ng Team Cars. So na-imagine ko lang kung gaano na tayo katagal. So almost, uh, I think almost one year na uh, ginawa namin to ni Ma'am Cars yung G C ng uh, Premier League ng Team Cars, diba? Tagal na din, diba? Di ko naisip, kanina ko pa lang na ano, naisip na matagal na pala tayo sa team. Meron mga bagong na, mga bagong nadagdag, pero yung iba hindi active. Hindi rin nagtagal yung iba, lumayas. <laughs> Yung iba din na tagal na din sa Team Cars, nanahimik lang dyan sa G C. So shout out sa inyo kung uh, nandyan kayo. So nasa inyo na yan, di po namin kayo iaalis. Nasa inyo na yan kung may oras kayo, sali kayo sa Premier. So may importante kasi yan eh. Yung ginagawa natin na Premier League sa Team Cars ay napakaganda yan sa ating mga channel. Kahit busy yung iba, yun kasi naintindihan naman natin eh, O F Ws. Pero believe ako sa iba na O F Ws, uh, kahit busy sila ay nagbigay pa rin sila ng oras, diba? So saludo ako sa inyo dyan sa taga ibang bansa. No, di, no, di, no, di ko na kayo maisa-isa, mga kasamahan namin sa Team Cars.
So ito lang masasabi ko sa ating team na napakalaking tulong sa atin yan. Lalo na, lalo na sa mga hindi pa monetize, no? Uh, watch hours ang kailangan natin kasi an, lalo kahit monetize eh, kailangan pa rin yan ng watch hours. Dahil ngayon ay strict. Grabe si Lolo ngayon lagas. Palaging kahit views natin eh, yung sa live ko nga eh, umabot ng two hundred plus views. Pagkabukas naging ninety plus na lang. Grabe, pati views kinain niya. So nakakatulong talaga yan sa atin ng uh, Premier League na ginagawa natin twice a week. So yung iba, uh, Martes lang makasali, yung iba Friday lang. So okay lang yan. Napaganda din yan kasi uh, yan po ay nagpapatunay na we are united, di ba? Kasi mayroong mga team na ay walang pagkakaisa eh. Pagkakaisa. Kaya pasalamat ako sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa na wala pong mga walang mga masamang uh, mga salita. Noon ay meron, pero hindi naman uh, gaano lumaki na aking mababasa o ating mabasa sa G C. Tahimik lang. Minsan may mangungulit, minsan tahimik, tahimik lang talaga. At uh, pagdating sa premiere, ayan, participants, nagpa-participate talaga. Yan ang tunay na tinatawag natin unity. So, uh, naisip ko na meron sana tayong ano, isang event lang, no, na gagawin natin. Siguro pag-uusapan natin yan, Ma'am Cars, no, at sa mga matagal na sa Team Cars na sina ano, uh, Sir C R P, Ma'am Picarian, sila yung mga matatagal eh. Sila si Boss Intoy, sila Ma'am Deven, ah, uh, oo, uh, sila Ma'am Deven. As Ma'am Deven mukhang next batch yan ata. Sila Jocelyn D. Pero yung matagal talaga dyan, sila Ma'am James Vlog, Ashley, sila Glamsy Sasi, Ma'am Angels Tutorial. Yan ang mga matanda na sa team. <laughs> Sila Ma'am Mitchell, bat, bago lang yan. Silang lami kaya mga bago lang yan ang mga ano. Ang matagal talaga dyan ay yung mga hindi na naging active. Si Sir Lagkaon, wala na ata, hindi na active. Sila Breadwinner, oh, mga matatagal na yan pero hindi na ngayon active. Iwan ko kung anong nangyayari sa kanila. So sabi, ano lang, ah, uh, nanahimik lang yan sila. Sila Ma'am Twin, Ma'am Tantan, yan, mga kasabayan. Nung binuo namin yan ni Ma'am Cars, yan, nag-i-story na ako dito. Eh, kasi noon ay hindi, hindi, hindi talaga ko pla-, hindi namin plano yan, Ma'am Cars. Pero nag, sabi ni Ma'am Cars, gagawa, sabi ko sa kanya, gagawa tayo ng uh, premiere, no? Yun, nagkaisa kami at uh, binuo namin ang G C ng Team Cars Movie Time. Then, uh, yun, napasok namin yung mga bago, yung mga nasa live palagi ni Ma'am Cars, at nabuo talaga yan.
So nag so nagpapasalamat ako sa buong Team Cars, no, lalo na sa mga matatagal na diyan. Di ko na di ko ma-express yung pagpasalamat ko until now. Nagpapatuloy na matatag ang ating samahan. Sana ay magpatuloy pa yan hanggang uh, saan tayo <laughs> abutin. So alam lang masasabi ko ay kailangan din nating ano, habaan ang ating pasensya, no? Dahil uh, sa ngayon nasa twenty plus na tayo. Mukhang aabot tayo ng thirty. Kasi noong nakaraan na premiere ay nasa twenty-seven yung sumali. So simula four P, five, uh, four, four P M hanggang maging ano, mag eleven. Oh, baka kung sasali talaga diyan ng active na kung nasa G C ay baka abutan tayo madaling araw, <laughs> di ba? So ang sakripisyo lang sa talaga, no. Uh, yung iba hindi makaano, yung iba makatulog, yung iba busy talaga. Yan lang. Eh, meron naman tayong replay na mag-replay yung iba. Pero pag pakiusap naman namin, wag naman na palagi na nag ano, wala kayo sa inyong mga premiere kasi mahalaga talaga yan eh. So dapat kung may oras kayo, kasi once lang once lang kayo sumali or twice, dapat nasa premiere kayo, no, ng inyong uh, video. Yung yung premiere nandun kayo para makabigay kayo ng jacket sa mga walang mga jacket doon. Yun, yun lang pakiusap namin na sana ay mag-cooperate tayo palagi at uh, habaan ang ating pasensya. No? Kaya patuloy natin ang ating pagka, pagkakaisa at uh, masaya, no? Matahimik sa G C. Kasi ayaw namin na may makikita kami nag-aaway diyan. So yun lang ang palagi namin sinasabi, habaan natin ang pasensya. So sa buong Team Cars, sa ating team leader Ma'am Cars, sana balang araw ito ay pangarap ko na maka, magkaisa tayo, no? May may kahit once a year, no, na magagawa natin na mag, magkita-kita ang buong uh, Team Cars. Oo, at magkaroon tayo ng isang uh, pagkakaisa o programa. Kaya natin 'yan, pag-iipunan. <laughs> Kasi malayo kami dito sa Mindanao, so kakayanin kung may pa, kung sabi pa nga nila kung uh, ma, kung may para anong tawag dito, kung gusto may paraan, kung ayaw may dahilan. So, balang araw siguro mamimit natin ang buong ano, yung mga kasamahan natin, yung mga nasa ibang bansa soon. Uh, magkaroon tayo sana ng ano, uh, pag ano tayo, mag-ambagan. Uh, kahit konti-konti maipon natin yan sa buong team at saka mag-set tayo ng lugar kung saan tayo pwede magkita. Bigyan natin ng oras kasi yan po ang uh, tawag nito. Yan po ang ano din, isang pamamaraan na maging matatag tayo. O, diba? So once lang, kahit once lang mangyayari yan. Parang, parang reunion ba? <laughs> Mangyayari sa buong team. I think nasa one year na po tayo. Uh, kasi Naalala ko si ano, naalala ko na sa tagal, sa tagal ko na sa ano, YouTube, nag two years na ako, magto two years na ako. By this August uh, nineteen sa aking pag-start uh, sa pagwa-Y T. Uh, so two years na, so binuo namin ni Ma'am Cars yung team. I think one year na siguro. So maraming salamat Ma'am Cars at sa buong team. Ito lang masasabi ko, uh, tuloy lang ang ating pagsasama. God bless, and uh, this is your friend again, Brother Mhar Channel.